Magandang araw. Ako po si Eva Hendrich Ipakibot ng 8 Lavender, ang maglalahad ng impormasyon tungkol sa Germany gamit ang limang tema ng heograpiya. Una nating tatakayan ay ang lokasyon. Ang Germany ay nasa gitnang Europa, katabi ng Poland, France at Austria. Ito ay nasa pagitan ng Baltic Sea at North Sea sa hilaga at Alps naman sa timog. Naman sa lugar. Kilala ito sa kanyang lungsod na Berlin at Munich at sa kanyang tanawin katulad ng kagubatan ng Black Forest at Rhine River. Gayunman sa nakakamanghang tanawin tulad ng Kastilyo ng Neuschwanstein. Sa ating pangatlo, tatalakayin natin ang tungkol sa interaksyon ng tao at kapaligiran. Ang mga tao sa Germany ay aktibo sa recycling at paggamit ng solar wind energy at may malasakit sa kalikasan. Kahit na may ilang problema sa polusyon, layunin nitong maging carbon neutral by 2045 habang nagpapatuloy sa pag-unlad ng kanilang ekonomiya at pagkakaisa. Rehiyon naman ng Germany. Ang Germany ay isang bahagi or kasapi ng European Union at binubuo ang 16 estado ng mga kanya-kanyang mga kultura at tawag doon ay Bundesländer in Germany. Bawat isa ay may sari-sariling kakaibang kultura at pamamahala sa kanilang mga pamayanan. And at last but not the least, ang paggalaw ng Germany. Ang Germany ay puno ng paggalaw sa bansang pagkakaisa, nasyonalismo, reformasyon Protestante at malaking epekto ng ikalawang digmaang pandaigdig na humantong sa pagkabahagi at pagkakaisa ng mga nakatira sa Germany at mga Germans. Sa lahat ng aking nabanggit, ang Germany ay kilala rin sa pagkain at kanilang mga tradisyon, katulad ng Bratwurst, which is German sausage, at Sauerkraut, asim na repolyo, at pretzel na isang kilalang tinapay at dito rin sa Pilipinas. At paborito rin to ni Schnitzel. At German beer naman para sa tradisyon ng Oktoberfest, ang pinakakilalang beer festival sa mundo na may kasuotan na tradisyonal tulad ng Lederhosen para sa lalaki At dirndl para sa mga babae. Tulad ng mga pagkain at tradisyon, ang Germany ay kilala rin sa mga sikat na tao katulad ni Albert Einstein na isang scientist, Ludwig van Beethoven na isang music composer, Angela Merkel na isang politician, at Karl Marx na isang philosopher at isang economist. Ito rin ay kilala sa mga sikat na tao dito rin, di lang sa Germany pero sa ibang bansa. Kabuuan, ang Germany ay isang bansang moderno, makasaysayan, disiplinado at mayaman sa kultura, teknolohiya at masarap sa pagkain. Muli, ako po si Aifa Hendrich Ipakibot ng Grade 8 Lavender. Maraming salamat po sa pakikinig.